Aries, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat. Nang ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap
muling maglaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita at may kabastusan pa, dahil kukuhanan ka niya ng swerte at kulay gold ang iiwasan na kulay.
Taurus, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat. Nang ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Gemini, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat. Nang ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Silver ang iiwasang kulay dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Cancer, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang
Pera. Para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player madaldal at mahilig pa sa alak at sa kulay red dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Leo, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 50 negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay red dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Virgo, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Libra, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga, may ikatatalo na 52 Negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay, at sa player na bastos ang mga salita. Scorpio, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Sagittarius, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo.
Pangpera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, at magkakaroon ka ng maayos na swerte para manalo.
Capricorn, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.
Aquarius, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag
nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay yellow.
Pisces, laging maligaya pag nananalo pero laging may sisingit na pwedeng matalo, dapat ay wise pag nasilat ng ilang beses ay umatras na hanggat may panalo pang pera, para makauwi ng masaya at kinabukasan ay kay sarap muling maglaro. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo.